Hello po mga kahanggan! Ari nga po pala ay sa may paresan pa rin namin. May pagmodel pa eh, kainaman din. Bandang pahapon nga po pala ito, nag-crave naman kami sa spaghetti. Mahina na nga ang benta, panay pa ang crave, kainaman din. Kaya ari na nga po, pumunta na naman kami sa may palengke. Siya nga pala mga kahanggan, kuya ko nga pala yung kasama ko dito sa vlog. At ari na nga po, sa may grocery nga po pala kami pumunta. Kalahating kilo nga lang po pala ng spaghetti ang aming bibilhin. Tatlo lang naman kasi kaming kakain. Ako, si kuya at si tito. Ari na nga, nakapili na kami kaya binayaran na din agad namin. Pauwi na nga po pala kami. Siguro po napansin nyo, kaninang papunta kami at ngayong pauwi itambak lagi ang sasakyan. Baka po isipin nyo, probinsyang probinsya dito pero kainaman ang traffic. Ginagawa po kasi yung tulay dito sa may amin. Buti na nga lang at pinalawak na nila itong tulay. Nakakatuwa nga kasi sa wakas, patapos na din nilang gawin itong tulay.
Wow!
Kaya malamang malapit na nila yung buksan. Pagka-uwi nga po pala namin ay nagayat na ni Tito yung ibang sangkap at naluto na din niya ang pasta. Kaya sabi ko nga ay ako naman ang maggagayat ng hotdog. Ayan na, kinagat na nga, kainaman din. Pagkatapos ko nga mabalatan lahat ay ari na nga ginayat ko na din. Baka po kayo nagtataka bakit ang lalaki ng gayat ko. Sabi po kasi ni Kuya ay gayahin ko daw yung gayat ng hotdog sa Jollibee. Kainamang arte. Ari na nga at natapos na tayo sa paggagayat. Mga kahanggan, share ko na din po pala sa inyo. Sa totoo lang, nung bata pa po ako, hindi po kami nakakapagluto ng ganito kahit merong may birthday sa pamilya namin. Kaya ang lagi pong nangyayari ay pinapalipas lang yung araw ng birthday. Dati nga po birthday ng kuya ko. Ang handa namin tigi-isang Skyflakes lang. Totoo po yan, hindi gawa-gawa lang. Ganun po kami kahirap noon. Pero kahit nalaki po ako sa hirap, hindi ko po yun ikinakahiya. Kaya nga iba-iba na ngayon at magaan na rin sa pakiramdam na nakakapagluto na kami ng ganito kahit walang okasyon. Siya, tama na at baka tayo mag-iyakan pa dito. Ari na nga at tapos ng lutuin ni Tito. Nagsandok na nga ako para makakain na. Tapos nagbalot na din nga ako pampasalubong. Siya nga pala mga kahanggan, 9 PM po ang closing time namin. Pero pag yung pakiramdam namin na wala naman ang dadating at mukhang nag-iintay na lang kami sa wala, mga 8:30 nagsasara na po kami. Kaya ari na nga bandang alas 9 nagsara na din kami at baka kami yumaman agad nito. Siya mga kahanggan, hanggang dito na lang muna, sa susunod ulit. Bye-bye!